Uy! Naku! Saan ba kayo?
Grabe. Sobrang tapang bro.
So yan po, isang pagpalang gabi po sa lahat. So ngayon po ay uh, patuloy pa rin tayo no, sa pagtugis uh, ng mga uh, masamang mga elemento. At dito po, kung ano po yung makikita natin dito sa uh, bundok nito ngayong gabi na ito mga ka-idol. So ngayon, hindi po lang po ako nag-isa no, kasama ko si Bro Dokyo. Dalawa lang po kami.
So, mga ka-explore,
So, so maraming maraming salamat talo sa lahat ng nanood po sa buhat video po natin.
exploration pa rin tayo. Uh, dalawa lang kami ni Mangkiting ngayon. So, wala si Smoke at si Sarge.
No skip ads, uh, paki-share po sa video po natin at paki-like po no.
So, iba na naman yung pupuntahan namin ngayon.
So ngayon mga ka-idol ay sana ay walang mapahamak po sa amin dito mga ka-idol no.
So, exploration lang po ito. So, depende po kung ano yung makikita natin o kung meron mang magpaparamdam dito ngayon. So, explore lang po tayo.
So shoutout pala kay Ma'am Nalim Toribia, kay Pink Pastor, Mama Jola Abong, kay Jen Kubiasi, uh, Bibian Baula, at saka
So, tulungan nyo lang kami po sa pag pamamasid nyo kung meron kayong mapansin sa camera na hindi natin ano yun, parang may nahulog ba?
uh, sa lahat po, sa lahat, sa lahat ng nanood sa video na ito, shoutout po sa lahat, mga silent viewer pala natin. Maraming maraming thank you po sa lahat. So ngayon po, samahan nyo kami ni Bro Dokyo dito sa uh, ngayong gabi na ito mga kadol sa pag-explore.
Ano ko bro, nakurat ko bro. May, may nahulog, abi ng unsa.
Nakurat ka?
May nahulog.
May nanglap, may nahulog,
So, ibabaw ng puno.
may nalaglag mga kadol.
So, ayan si Mangkiting mga ka-explore. So, ano yung sabi mo kanina bro na payag kang tumigil sa pagbablog basta siya yung magpapasahod sa'yo.
Oo, pa papayag ako kapag ano, papayag ako na hindi ako mag-vlog. Pero buwan-buwan ako, siya po yung <laughs> magsasahod sa akin.
<laughs>
<laughs>
So, yan ma'am. So, hindi talaga titigil si Mangkiting sa pagbablog.
So ito po si ma'am kasi po no, pa, yung palagi nating kinakausap at sinasabihan na hindi ako ano, titigil na daw ako pag-vlog, pero ano, yung ano ko siya ba, sinabihan ko siya na hindi ako titigil, parang hindi siya makaintindi po no.
Ay, bro.
So shoutout na lang po sa iyo, ma'am. Ano yan bro?
Ano yun bro? Bakit may mga ilaw dito bro?
Baka baka manlinlang tayo dito yan bro.
Ano? Ano? Ano yun? Maliliit na mga ilaw. Ano yan? Bakit may mga ilaw dyan?
Ang dami no.
Ha?
Ang dami, baka mga sundalo yan bro.
Ha?
Baka mga military yan.
Ano yun?
Hmm? Hindi yan military.
Hindi ko alam. Huwag mo, huwag mo na ilawan.
Shout out pala kay Ma'am, Ma'am Ay Ay. Yan.
Yung mga ilaw na maliliit. Nasa malayo na.
Mayroong po tayong nakikita dito sa ah, sa baba, no, sa ilog.
Ang dami.
Ibang dami siguro ah, mga ano yan, mga iwan ko kung ano yun. Huwag tayo magkumpiyansa bro. Baka, baka ano yun.
Ano yun, bro?
Yan mga kadalo. Ano kayang ginagawa niya? Dito tayo bro para makita natin bro.
Tao ba yun?
Ha?
Ano kaya yung, ano, ano, mga tao ba yun, bro?
Mga tao yan bro.
Ha?
Mga tao yan.
Ano kaya ginagawa nila dyan?
Siguro ano lang, baka nag ano, naghanap ng pangulam siguro yan.
Ganun ba?
So wag na natin yung ano bro.
Baka ano ba? Uh, ano kasi bro, uh, ngayon ko ngayon pa lang ako nakita na, na may tao na nag mga tao na nag, ano dyan. Tagal-tagal ko na na-explore dito.
Pero hindi ko alam bro kung ano yan.
Kaya nagdududa ako.
Para tayo mag-explore lang tayo. Hindi natin alam kung ano.
Nandun po sa ibaba ng ilog na madami po sila.
Ang dami pala.
Ito mga
Hmm. Hmm.
Ingat bro, madulas dito bro. Napakaingay ng ilog bro.
Hmm. Hmm.
Ayun, nandun sila mga explore. Ano sila? Ano? Yung mga maliliit na ilaw niya. Mga tao yan.
<coughs> Pero wala pa tayong napansin dito sa paligid bro, no?
Ha?
Wala pa tayong napansin. Pero,
Wala pa yung, wala pa akong napapansin maliban dun sa mga tao na yun. Nagdududa talaga ako dun.
mga ano, up.
Kasi sa tagal-tagal na natin na-explore dito bro, wala naman tayong mga tao na nakakasalubong sa gabi na maraming mga tao.
Mga bita bro, no?
Yun, marami yun sila eh. May mga dalang ano, ilaw.
Sundan kaya natin bro.
Ha?
Sundan kaya natin.
Saan ba yun sila nagpunta?
Naiwan ko talaga. Iwan ko saan yun napunta.
Pero nawala naman sila bro.
Hmm?
Kasi doon tayo sa ibabaw kanina, nakikita natin natin doon sila sa ibaba. Pero ngayon dito, ngayon, wala na.
Pero tingnan natin bro. Bisa baka biglang naglahon lang bro.
Tingnan natin, bakit sila nawala?
Wala, wala na lang bro.
Ha?
Biglang na nawala bro. Hmm, wala lang ilaw bro. Wala na.
Doon kami sa ibabaw kanina mga ka-explore. Doon, bumaba kami dito.
Ay, makata, biglang naglaho po yung mga tao yun.
Nawala, nawala yung mga tao na yun. Hindi namin alam kung saan na punta. So, nandito lang naman yung ilog. Ito, ito. Ilog na ito. Bro.
Bro.
Hindi kaya ano yun bro, yung, yung mga tao bro na naghanap ng kayamanan? Ano sa tingin mo?
Baka bro, no?
Yung mga, yung mga naghanap ng ginto ba? Kasi, oo, di ba?
Mga, mga treasure hunter bro.
Di ba yung iba nun, sa gabi sila naghanap dahil para hindi sila makikita.
Hmm, hindi sa para sila makita.
Para ano, kasi dito sa gubat mga ka-explore, kapag gabi na, wala na mga tao na gumagala dito dahil nakakatakot po dito. So, nakakatakot talaga dito sa gubat kapag lalo na mag-isa, mag-isa ka lang pumunta dito, nakakatakot.
Oo. Kapag yung mga treasure hunter, hindi yan matatakot.
Oo, may,
Kasi may kumpleto yung gamit bro. Pero yung mga, oh, pero mga Indonesia, bro, mga simple yung tao bro, matatakot lang.
may, may mga ano yun, may mga, ha?
Yung walang alam ba.
Kasi may mga, mga, may mga kargada, ganun ba?
Hmm.
Uh, siguro, no? Kasi sa, ano na bro, mga mahigit dalawang taon na tayo o tatlong taon na yata, o tat-, dalawang taon, no?
Mag, ano na, mag uh, tatlong taon na bro.
Magtatatlong taon na po kami nag-explore uh, dito sa mga gubat na to. Uh, so, ngayon pa lang kami nakakita ng mga tao na marami, maraming tao.
Marami yun, marami yun bro.
May dalang mga ilaw.
Sobrang dami yung tao na yun, pero biglang naglaho mga ka-idol.
So, nawala sila dito. Uh, wala sila. So, nandun, nandito lang naman yung ilog. Oh. Ayun, yung ilog na yun.
<clears throat>
So, nawala talaga siya, no?
Uy, parang may
Wala siya ngayon. Ano yun? Wakwak yun?
parang dito bro ah.
Ha?
Bro, parang dito bro ah.
Padala pa rin tayo, no? Ah, uh,
So yun mga kaidol no, may dala po tayong pangontra no. Hindi natin pwede iiwan natin to no. Para iwas ba no. Baka maano naman tayo, may isa naman tayo. May tila pa dito. May biglang gano bro, may boses ba?
Uy.
Uy, la.
Ha?
Nakikilabot naman ito bro. Uy,
Uy.
kay ka.
Uy. Ano yun?
Yan bro.
Ha? Ano yun bro?
Iwan ko.
May biglang nahulog bro.
Kaya nga.
Ano kaya yun? Huh.
Uy! Ayun! Parang may, may lumipad sa taas bro.
Lumilipad talaga. Ingat tayo bro.
Uy.
Hoy. Hoy.
Bro, iyak ng bata bro.
Oh my God. Naku.
Saan talaga yun?
Bantay bro ah. Bro, yung asin bro.
Ha?
Nasa akin lahat. Pag ano. Sa'yo itong isa. Mga kaidol. Kailangan natin, hawak natin to.
Iyak ng bata. Iyak ng bata bro.
Ito mga kaidol. Saan yun bro no? Saan kay banda yan?
So gamitan natin ng, ng asin yung ano, yung
Iyak na sanggol.
tumba pa yung camera ko. So gagamitan natin ng asin yung yung tiyanak man yun.
Uy.
Uy, wala. Bro, nagkaparamdam na sila bro.
Oo nga. Ingat lang tayo bro.
Oh. Nilabas natin yung asin bro. Hindi na, hindi na, nawala na yung iyak ng bata bro.
Takot sila sa asin.
Baka, ano talaga bro, na natatakot talaga sila dito.
Oo. Sobrang takot talaga dito po.
Uy!
Uy!
Wala.
Naku! Saan ba kayo?
Ano ba yun? Grabe. Sobrang tapang bro. Uy!
Hoy!
Bro, nandun bro. Uy!
Anta. Huwag ba naman sa dalos bro?
Sige.
Hindi lapit.
Pakita ka. Sana ka man. Yan. Yan bro. Bata talaga na umiiyak bro.
Bro. Tingnan mo. Pakinggan mo buti bro.
Hmm? Ayan oh.
Nakaka, bro, nakakaawa bro.
Ayan yung iyak niya oh.
Bro, nakakaawa lagi talaga pa mas, ano.
Nakakaawa. Sanggol na sanggol talaga.
Sabuyan na natin. Na, nasa na?
Siguro, siguraduhin muna natin kung saan banda.
La, la, la.
Ano yun? Ha?
Bro.
Wala bro, may...
Bro.
Uy.
Parang may naglalakad bro.
Ha?
Wala. Daanan pala ito bro.
May naglalakad?
Parang may naglalakad.
Ano, ano ba? Tao ba yun? Ano nakikita mo?
Iwan ko, parang ano lang. Parang hindi tao bro.
Ha?
Elemento din.
Uy.
Lak, ang naglalabasan sila bro. Ang dami nila bro.
Bro. Bakit ang dami? Bro, dito yung banda yung tiyanak, pero meron din ibang nagpaparamdam dito yung biglang dumaan.
Ante bro ah.
Uy.
Bro.
Uy. Bro. Buya naman na bro.
Iiyak. Sana yung iyak mo. Umiyak ka para makita ka namin. Iiyak. Uy! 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 Bro, iniinom yung ano bro.
Yun makado, hila.
Ano bro?
Uy!
Tikbalang bro!
Uy!
Tikbalang!
Oh my God!
Uy! Tikbalang! Uy! Tara, sundan natin!